Hala guys, napakalakas ng ulan. Hala, napakalakas ng ulan. Hala, naku po. Lakas talagang ulan, nagbaha-baha na. Nagbaha-baha na. Lakas ng ulan. Ayan.
Uy, sige, nagdula. Ayoko na lagi.
Ayan guys. Habang ako'y nagbiyabiyahe, ang lakas ng ulan. Kaya nagtago muna ako dito sa isang silid. Sa isang tabi, nagtago muna ako dahil ang lakas ng ulan. Ayan. Ayan. Oy. Rain, rain, go away. Come again another day. Yeah. Ayan, medyo mahina na ang ulan. Nako guys, medyo basa ako ng konti. Hanggang dito na lang ang video ko guys. Maraming salamat po sa inyong pagpanood. Thank you, thank you very much. Bye-bye.